Tama yung hinala mo na pwede kang kumita dito sa social media accounts. Kaya kung ikaw ngayon, babad ka ng two to three hours per day sa Facebook at TikTok mo or more than that, ay pwede kita na matulungan para magawa mo na pagkakitaan yan. Kaya kung willing ka matuto, tapusin mo ang video na ito kasi ituturo ko sa iyo ang buong detalye how to start and how to earn online using your social media accounts. Unang-una, dapat meron kang cellphone and meron kang stable na internet connection and mostly eighteen years old and above ka. At pangalawa, dapat meron kang verified GCash account kasi doon mangyayari lahat ng transaksyon natin once makapag-start ka na dito. And pangatlo, dapat magkaroon ka na tinatawag namin na account I D para magawa mo na maging connected sa aming sistema for you to able to earn ng twenty up to fifty thousand using your social media accounts doing copy and paste. Yes, you heard it right. Copy and paste lang yung gagawin natin para kumita at mag-set ng appointment. Kaya open to all po ito, even you are student, empleyado, O F W, or tambay or housewife ka man, ay pwedeng pwede mo itong gawin as long as maka-online ka ng two to three hours per day para gawin ito. Kaya comment down below and see you.